Inaayos ko yung uh, aking maliit na bahay. So, naging suki ko yung construction supply doon. Usually, yung mga construction supply, lalo pagka mga Intsik, di ba may mga kalendaryo pinamimigay. Siguro mga forty thousand yung nabili ko sa kanyang construction eh. Tapos binigyan niya ang kalendaryo, sabi ko nga, maganda yung babae na Chi ang pangalan nun eh. Ito lang yung kapalit na nabili ko sa yung construction supply, isang kalendaryo. Maganda yung kalendaryo. Ah, yung kalendaryo, mat poster yun eh, glossy poster. May lumilipad na agila, American Bald Eagle, sa ibabaw ng forest na mga pine tree. Ah, dahil just nila pine. No one can tell. Ikaw magiging kang mabuting asawa, ikaw magiging matagumpay ka. Kahit ako hindi pwedeng sabihin sa inyo yon. Kahit ang magulang ninyo, hindi pwede. Ikaw anak, mag-aaral ka mabuti, magiging matagumpay ka. At you can soar. Kung gaano kataas ang inyong malilipad. At mangyayari lamang yun kung susubukan yung lumipad ng mataas. Hindi po pwedeng nakaupo kayo dyan, then you will be happy. Then you will be proud of your parents. Magiging matagumpay kayo kung kayo nakaupo, hindi ganon. Dapat tayong lumipad. Dapat kayong lumipad para malaman nyo. Hanggang doon lang ang kaya ninyo. And always push your uh, self to the limit. Ito lang ang kaya ko eh. Kaya natin masaktan. Paano mo malalaman kung, kung gaano ka, kung paano malalaman kung kaya mong tumalon sa mataas nang hindi ka pupunta sa mataas? Natatakot ako sa height eh. Di ba? Natatakot ako nga sa height, bumagsak. Paano malalaman niya? You have to push yourself to the limit. We have to conquer our fear. Pagkatakot kang masugatan, oh, natatakot ka na mapilayan, hindi ka tatakbo ng mabilis. Hindi kasi hindi ka magiging si Lydia de Vega. Katakot-takot na dislocation, katakot-takot na fracture ang aabot ni Lydia de Vega bago siya tumakbo ng mabilis. And that is very painful. We have to push ourselves to the limit. Huwag tayo makontento na ganito lang ako. Ito lang, ito lang pwede sa akin. Everybody has a potential. Bakit ito sinasabi sa inyo?
Hmm? Walang pinakamaganda sa teacher. Makita yung kanyang mga estudyante na matagumpay. Pinakamaganda sa teacher yun. Na may na makita ko kayo, sir. Tapos na ako. Yun ang pinakamasaya sa amin. We have, we have vocation for teaching. Kung hindi ko gusto ang teaching, hindi naman talaga ako teacher eh, chemist ako eh. Dito trabaho na lang ako sa isang pharmaceutical company. Baka mas yumaman pa ako. But I have vocation for teaching. Kami, makita lang namin ang, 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 ang estudyante namin na matagumpay. And we are very proud of. Paano kung hindi kayo maging matagumpay? Maka, maka, pwede, mababati nyo kaya ako pag nakita tayo dyan? After five or two or, or so years, naging adik kayo, hindi nyo ako babatiin. Di ba? Nakulong kayo, hindi nyo ako babatiin. Mahihiya kayo sa akin. At pagka kami nakakabalita ng mga estudyante namin na naging matagumpay, pakiramdam namin kami yon. Michael Osma, number one sa, sa E C A examination, Mapua graduate. Ako ang una niyang hinanap nung makapasa siya. He is my Boy Scout. I don't know, ba't ako ang unang-unang hinanap? Napakasarap na pakiramdam ng ganon. Kaya kung kayo hindi magiging matagumpay on whatever field endeavor you want to, hindi kayo hindi niyo ako babatiin. Masaya bumabati sa akin, hindi ko makikilala. Definitely, magbabago kayo physically. Tatanda yung tsura ninyo. Hindi ko kayo makikilala. For a few, siguro may makikilala ako. Yung pinakamakulit, yung pinakamagulo, yung pinakamagaling, yung pinakamaganda, yung pinakamaliit, yung pinakamataas. Paano kung nasa average lang kayo? Nagbago ang tsura ninyo, pumayat kayo, gumanda kayo. Hindi ko na makikilala. Sir del Mundo, nasa Iloilo nga kami nun eh. Sir! Matay ko man siyang tingnan, hindi ko siya matatandaan. Lalo na yung mga babae. <clears throat> Erdi Zuniga, nung last, last month. Gwapo yun eh. Kasama kami nila Mister Alcantara, nila Mister Austin. Nakapormang ganyan, ganda ng katawan, nakita namin. Akala namin call boy. Ano papakit sa atin, no? Kami, may isap naman namin.
Yung pala estudyante namin. Tapos, <clears throat> galing siya ng London. Talagang hindi namin siya mamumukhaan kasi nag-iba na na itsura. Manonood kami ng sine noon, binigyan kami ng one thousand. So, one thousand lang? Mayaman ka na eh. Eh, siyempre, ano lang namin, piece of the tongue lang yun. Diba? So, I don't remember faces, but I remember names. Your names will always be remembered. Matatandaan ko yan, pero hindi ko mamamas na, ha, ikaw pala yon. Dapat you have to, to say your name. Ako po si ganito, sir. Siyempre, after many, many years yun, baka naman sa isang linggo eh, sir, ako po si ganito, dati kilala ko pa kayo. So, ang sinasabi ko, after, after certain years, mahihiya kayo makapakita sa akin kasi yun ang ina-expect namin mga teachers sa inyo na kayo maging matagumpay.
Mamaya lang eh, no? Sir ako po Sir Rubil.
Yun ang masarap, yun ang masarap sa amin. Ay, hindi ko na lang matatago na lang ako kay sir kasi hindi man ako, maaga ako nag-asawa, ito, losyang na ako. Ito, nagtitinda lang ako dito, ganun. At minsan talagang nahihiya silang bumati. Sir, kanina ko pa nga kayo gustong batiin, nahiya lang ako sa inyo eh. No? So, again, walang makapagsasabi kung saan kayo makakarating. Kayo lang ang tanging makapagsasabi kung susubukan yung pumunta sa ganung lugar na kakayanin niyo. Kaya sarili niyo, ay hindi ko kayang pumunta ron hanggat hindi niyo ninanais pumunta ron. So with this, we have to end it up. It's very painful. That is a process eh. Wala tayong magagawa. Masakit yun. Masakit magtapos ng high school. Pero, there is always a time to start everything. Ano? Yung iba sa inyo, sila pa rin yung magkakakla, mag, mag, baka magka-classmate pa kayo sa college, may mga ganun eh, no? Yung iba sa inyo, baka after graduation, di nyo na makita. Ako, may mga classmate na ganun. Nabalitaan ko, patay na lang. Hindi ko na nakita after graduation. No? So, that's life. If we can end something, we can start something. No? Makakakuha pa kayo ng mas maganda, mas maganda o mas worse na kaibigan sa college. Makakakuha pa kayo ng mas mahusay o kaya mas worse na teacher sa college. Makakakuha pa kayo ng mga mga classmates na mas grabe sa inyo. But definitely, you cannot forget each and every one of you. Hindi po pwede kayo pa rin magkakasama.